Okay mga bossing, good morning. So ayan, nandito tayo ngayon sa shop. Ayan si Papa Emil, Emil Customs, and uh, ito kayo may ginagawa pa dito. Ayan yung mga motor na tapos na, nakapila. Okay, so ayan. Ano ba meron dun? Ah, may N MAX doon. Tapos ito ginagawa ngayon yung Lancer natin. So ayan mga kaibigan, ayan may ginagawa si Pete na Mio. So minabuti natin na magkaroon ng konting comparison. Yung Mio, ito like for example, ito Mio na to, scooter din siya. So konti din lang ang pyesa niya, kagaya nung Ntorq ko. Naalala niyo yung Ntorq na pinost ko na wala naman sira in overhaul. Pero ngayon ito, bago ko to buuin, okay? Bago to i-assemble ng boys natin, papakita ko lang sa inyo yung isa sa pinaka-feature nito na wala yung ibang scooter, okay? So mga kaibigan, nabanggit ko dati yung three valves. Pero meron ditong kakaiba na matutuwa kayo. Kasi isa sa mga napansin ko sa Ntorq ko is hindi siya uh, masyadong ano, hindi siya umiinit ng sobra-sobra. Yun pala, meron pala siyang isang feature na wala sa kahit anong motor na makikita natin na Japanese brand sa market sa ngayon. Dito, lalo na dito sa probinsya namin, talagang ito lang yung pinaka nabuksan namin na unit, nakakaiba yung kanyang oil system, okay? So sa oil system, kaya siya napuna ko kasi common yung mga nandito sa may ilalim. Ayan, may, may strainer o may filter. Tapos hihigop yan, ilulubricate niya yung crankshaft. Okay? Tapos ilulubricate niya yung ibabaw ng head, yung mga camshaft, rocker arms, mga pins, dahil dito sa pump na to. Pero, eto ngayon mga kaibigan, aside from lubricating those parts, ito palang Ntorq is pumapasok ang langis niya dito mismo sa ibabaw ng head. So, ang mga motor noo, ang mga motor na nasa market na mga kaibigan, hindi siya nagko-cool down or nagdadagdag ng ah, tawag dito, cooling uh, capability sa head. Wala po kasing mga passage na ganito ang mga ang mga motor na nasa market ngayon, maliban po dito kay Ntorq at Italian brands. Yung ibang Italian brands meron din eh, kaya mahal eh. Ngayon, dito po sa Ntorq is kung mapapansin nyo, meron po siyang butas dito sa may crankshaft, I mean crankcase, ayan. Etong butas na to, bumobomba to dito papasok sa block. Ayan o. So kapag bumomba po siya dyan sa block, eto, to be specific, eto, papasok po dyan yung langis. Okay? So pagpasok dyan ng langis, dediretso po yan sa ibabaw ng head. Etong butas na to, kung mapapansin nyo to, okay, dito po yan nakatapat. So pagkabomba po niyan, okay, aakyat po yan dito sa taas. Maglo-lubricate na po yan ng langis. Kumbaga ito, babasain na po ito. Magsha-shower po yun. Ayan. So kung makikita nyo mga kaibigan, ano, lahat yan mababasa, lahat yan dadaanan. So ngayon, Once po pagpasok po dyan, may mapapansin po kayo dyan, may maliit dyan na butas. Ayun, may mga butas. Yung itong, itong part na to, may mga butas yan. Tatagos po yung mga oil dyan at ilulubricate po lahat ito sa gitna. Ayun o. Lahat ng nakikita nyo dyan na may mga butas-butas dun sa dulo, dun sa pinakadulo, dun po lalabas yung langis. Pero aside from that, kapag ka po pumasok dyan, meron pa po palang isang passage na makikita dito sa may bandang ibaba. So kung may enter kayo, ayun o. So kung may enter po kayo, mapapansin nyo po yan na meron may mga maliliit na butas dyan na daanan ng langis para ma-lubricate and ma-cool down yung mga pyesa. Okay, yung oil po kasi hindi lang yan more on lubrication. Nakakatulong din po yan na mag-extract ng heat and palalamigin niya po yung mismong makina. So mga kaibigan, pag less friction po ang mga pyesa, malamig ang makina. Sa punto na to naman mga kaibigan, ginamit dito yung langis para po mismo ma-normalize yung temperature ng chamber. Isa po yun sa mga nakita ko dito na kakaibang technology na mayroon si Ntorq. So kaya pala, minsan nagpapainit ako, ang tagal tumaas ng init dun sa mismong dashboard, yun dito sa panel. May makikita kayo dito, ang tagal niyang uminit. So ngayon, ang kagandahan lang nito, habang gumagamit kayo niyan, tumatakbo kayo sa kalsada, mas malamig yung higop. Mas stable po yung power ng Ntorq lumalabas. Unlike po dun sa iba na alam nyo na nagkakaroon ng problema, huwag na lang natin banggitin kasi meron talagang may ganon. Bigla-bigla na lang mag-overheat, so magkakaroon kayo ng issue. Kaya pala ito, kahit mismong makina nito, diniretso ko to dati, two hundred kilometers nang walang patayan, walang hintuan. Honestly, nakaabot ako na tipong nagasolina lang ako, then after nung takbo ulit, dala ko pa yung motor ng anak ko, yung Piwi. Balikan yon, Legazpi Naga, so that is two hundred kilometers na may karga ako pabalik ng mabigat na motor. So ngayon, kaya pala sabi ko, bakit ganun, parang hirap ako paabutin ng kalahati kahit rat-rat yung motor, dahil pala yon dito. So hindi ko pa to nakikita nung una, ngayon napansin ko siya na meron siyang gano'n na technology, okay? So ayan mga kaibigan, share ko lang sa inyo yung na-discover natin dito na pati pala cylinder head, pinapalamig din pala ng oil. So ibig sabihin, yung efficiency ng temperature, yung, yung makina mas matagal bibigay dahil sa kanyang cooling system. Okay, yung oil na dating lubrication system lang ang ano ang trabaho, nagkaroon pa siya ng ibang effect dito sa technology ng Ntorq. Okay? So ayan mga kaibigan, I hope may natutunan tayo ng konti dito sa ating video. This is Grease Monk. Magandang araw po sa inyo lahat. God bless and peace.